Hello! Magandang araw! As you can see po ay merong mga nakapack na mga gamit namin dahil in this video ay maglilipat na po kami ng aming apartment. As you can see, grocery bags lang yung gamit namin sa pag-iimpake ng mga gamit namin. Hindi naman masyadong malayo yung paglilipatan namin dahil if you can see from our window, dyan lamang sa dark gray building na yan kami maglilipat. 2 days to go ay officially lilipat na kami sa apartment building na yan. Nasa ground level kami na apartment and it's a 2-bedroom apartment. It is unfurnished. Na-explain ko na sa nakaraang video ko kung ano ang ibig sabihin ng unfurnished na apartment at saka fully furnished na apartment. I will put the link in the description box para mapanood nyo po kung ano ang kaibahan ng unfurnished na apartment at saka furnished na apartment. Ito po ang itsura ng apartment na paglilipatan namin. This is a 2-bedroom unfurnished apartment. Ibig sabihin po ng unfurnished ay wala pa pong mga gamit, wala pang furniture, only the appliance na refrigerator at stove na kailangan i-provide ng may-ari ng apartment. But other than that, kami na po ang magpo-provide ng sarili naming mga furniture. So, as you can see, wala pa kaming mahigaan, wala kaming maupuan. And this day, 2 days more bago kami lumipat sa bagong apartment, ay nakakita kami ng post sa marketplace na free end tables at saka coffee table.
Wow.
At sa tulong ng mga kaibigan namin ay nakuha namin itong free end tables at saka coffee table. Maganda yung quality ng furniture kasi hardwood siya. And then, okay pa naman. Meron lang siyang konting dents like scratches. Maybe meron silang pets sa bahay. At itong mga basket na to as drawer sa coffee table ay kinuha namin upang gamitin as basket sa aming mga damit. The next day ay meron kaming delivery, a free couch from my coworker. Nagkaroon na kasi siya ng bagong couch at para hindi siya mahirapan i-dispose ang kanyang old couch ay binigay niya sa akin itong couch. This is a 3-seater couch at talagang sobrang saya ko dahil like one day, like kinabukasan ay lilipat na kami. Nagkaroon pa talaga kami ng free couch. So meron na kaming mauupuan and that is free delivery. Thank you so much, Lord, sa mga blessings. Ayan, nag-meet and greet kami for the first time ng parents ng coworker ko. As in, sobrang bait talaga nila. Pati yung neighbor nila na naghakot, sobrang bait talaga. As in, wala, wala, wala silang hiningi for kapalit ng pag-deliver nila at pagbigay ng free couch. Talagang kusa nilang binigay at saka dineliver sa amin yung couch. So, sobrang thankful talaga kami sa mga blessings na to. Buti nga at naisipan ko na mag-set ng video from our bedroom window para ma-capture ang pag-deliver ng free couch namin. This is actually a very special moment for us dahil this is our first furniture sa pagtira namin dito sa Canada. Talagang ang Panginoon ay hindi nagpapabaya.
Like, I've been worrying too much this past days kasi sabi ko wala pa kaming maupuan, wala pa kaming makainan. So sabi ko, sige, magtiyaga lang muna tayo, mag-standing ovation muna tayo. Sanay naman tayo sa Pilipinas na kumain nakatayo, diba? So sabi ko, okay, pwede naman yung ganong setup muna for now habang wala pa tayong table, wala pa tayong ibang furniture. But grabe si Lord, like one day before kaming maglipat, officially lumipat sa apartment na to, ay nakakuha kami ng free coffee table at end tables. Tapos i-deliver din yung free couch namin. Thank you so much, Lord. I am so grateful. I am so thankful. And at this moment ay ipinasok na nila yung couch sa apartment at kami naman ay dinala namin itong kutsyon at saka pillows. And after few minutes ng chika-chika sa loob ng apartment ay nagpaalam na rin silang umuwi na. So ayun, nag-extend kami ng aming gratitude sa kanila. Sobrang pasasalamat namin sa kanila. Sobrang bait, as in sobrang bait talaga nila. Actually, meron naman kaming plans na kumuha ng furniture maybe in few days or after week ng paglipat namin sa apartment. Siguro magsisearch kami sa marketplace if merong magde-deliver ng furniture o kaya pupunta kami ng thrift store. Baka merong mga second hand na mga furnitures din doon o kaya mag-deliver sila. So yun na yung mga option namin. But God works in mysterious way talaga, no? So, like one day before kaming maglipat ay merong nagbigay ng free sa amin. So, like, sobrang, sobrang saya namin ng moment na to. At pagkatapos naming magpaalam sa kanila, ay nagpatuloy na rin kami sa paglilipat ng aming mga gamit at naglinis na rin kami ng previous apartment namin para bago namin iwan yung apartment na yon ay malinis na malinis siya. So, kinabukasan ay officially na nag-move out na kami sa apartment at nag-move in na kami dito sa bago naming apartment. So, yan po yung itsura ng aming couch at saka yung coffee table. So, meron na kaming furnitures at so ready na talaga kaming mag-move in. So, this is our first night sa bagong apartment namin. At dahil hindi umabot yung order namin sa Amazon na bed frame at saka
Mattress, ay ganito muna yung aming bed for tonight.
So, actually, yung husband ko sa airbed, tapos ako naman ay sa couch. Thank you so much sa mga kaibigan naming sobrang generous na nagpahiram ng kanilang airbed at mga kumot. Grabe yung layer na nilagay namin sa airbed kasi sobrang lamig ng floor dahil nasa ground level kami, as in sobrang lamig talaga.
And the next day ay dumating na rin yung order namin from Amazon na bed frame at saka mattress.
Officially ay naglipat na po kami and this is our second week dito sa bahay. This rent is a 2-bedroom apartment. Yung monthly rent po namin dito is 1,200 per month. Hindi pa kasali yung utilities, yung electric bill. So kami pang magbabayad at saka yung internet. This is our living area. At the same time, dito na rin kami nagda-dine in kasi wala pa kaming dining tables. Dito tayo sa kitchen. Katabi ng living area is yung kitchen. So, ito yung kitchen ko. Ayan. So, as you can see, meron na kaming ref at saka meron kaming stove. But this is provided ng may-ari ng apartment. So, ayan. Diba? Meron pa kaming hugasin. So, punta naman tayo dito sa, dito muna tayo. So, ayan yung CR namin. So, ayan. Hindi ko na ito turn on yung light. Yun na yung CR. And then, ito yung second bedroom. Ayan, nakatakip pa yung bedsheet kasi wala pa kaming curtains. Yeah, yung bike namin. So, ginawa lang muna namin siyang storage room kasi extra room naman siya. So, nothing special. And then, dito tayo sa bedroom namin. So, yan yan. Ito yung bedroom namin. Meron kaming side table dito. Ito yung kasama na free end table nung nakuha namin sa marketplace. Tapos, yung closet namin. Ayan. Tapos, ito, actually, nasa bali drawer siya ng mga end tables. But ginawa na lang muna namin na side table ng bed. Kasi very functional kasi diyan namin nilalagay yung phones namin kapag natutulog. So, yep.
So, there. Tapos, dito kami lumalabas. May dalawang doors. This door goes to yung sentrong daanan sa gitna ng apartment building. Ginamit namin siyang main door. So, yan na. Labas na siya. So, yan. May mga hagdanan papunta ng ibang apartments. So, pasok na tayo kasi malamig. So, that's it for today's video, guys. Thank you so much for watching. At sana ay nagustuhan niyo po ang video na ito. At kung nagustuhan niyo po, please hit the like button at i-share niyo na rin po ang video na ito. Kung may gusto po kayong malaman tungkol sa buhay namin dito sa Canada, ay please comment down below at try natin gawa ng content. Happy Mother's Day to all the moms around the world, especially to our Mama Alma and to our Nanay Helen. Happy Mother's Day! We love you all! So once again, thank you so much for watching. Have a great day! Bye!